Isa sa sikat na food tripan dito sa Cebu ay itong Sugbo Mercado. And hanap tayo ng pwedeng kainin na local dito sa Cebu. Tara!
Even if the rain right now, everything will be alright.
Ang daming pagpipilian dito. So, maghanap tayo ng food na local dito sa Cebu. And meron ako nakita banda doon. Ang daming pagkain dito. Sarap tumambay dito. Mag food trip. Isa sa bumukaw sa tingin ko, itong Sugbuwa. Gusto kong tikman yung Tuslob Buwa. Ayun oh. Tuslob Buwa. So, nandito tayo ngayon sa Sugbo Mercado dito sa Cebu City. So, isa sa pinagmamalaki sa Cebu, itong Tuslob Buwa. So, ang Tuslob Buwa is para siyang gravy-like pero made of brain. So, ito, in order natin. Ano na siya, complete set na siya. Tayo magluluto. Meron tayong oil dito and soy sauce. Tapos panggisa, I think this is onion and garlic. Yan. And then ito yung utak, pre. Yan, tingnan natin. I think luto na siya. Hindi siya fresh na utak. Luto na siya. Tapos syempre, meron tayong panluto dito. Tapos ito, again, syempre, nasa Cebu tayo. Meron tayong puso. Ayan. Ang daming puso nito. So itong package na to is 250 kasama na itong puso. 2, 4, 6, 8, 10. 10 puso na maliit lang yung size. Ayan. Ayan. So tara, umpisa natin lutuin. So gigisa muna natin. Ayan, painitin muna natin yung kawali. And then, lagyan natin ng oil. Okay na siguro yan. Painitin lang natin. Pasensya na sa background noise ha. May tugtog kasi tayo dito. Ang daming tao. <laughs> Nakakatuwa. Ang daming masasarap na pagkain. Hindi ka makapili. Mahirap pumili. Pero since nandito tayo sa Cebu, ito yung Tuslob Buwa, yung titikman natin. So ayan, lagyan natin yung panggisa natin. Isa lang natin yan. So I guess yung pampalasa niya is soy sauce lang. Wala siyang MSG, wala siyang pepper or what. Or feeling ko, dito pa lang, templado na. Kasi feeling ko pre-cook na to eh. Mabango naman siya, hindi siya malansa. Ayan, lutuin natin. Isa lang natin maayos.
Bango. Ang ganda ng experience, oh. Nasa ano ka, nasa food park ka pero magluluto ka. Di ba? Saya. Yan, isa natin. Konti pa. Gusto ko yung medyo tostado eh. Para lasang-lasa yung sibuyas bawang natin. Bango. Tapos, lagay na natin yung utak. Ito yung utak. Ah, yun. Durugin natin. Wala akong idea kung anong lasa nito kasi first time ko lang siya matitikman. Pero base sa mga napapanood ko, medyo lasang gravy daw siya. So yan, malalaman natin mamaya. Iniisip ko, utak ba to lahat? Or may halo na siya? Hindi ko alam eh. Comment nyo nga sa baba yung mga Cebuano dyan. Yung mga nakakaalam nito. Comment nyo sa baba kung purong utak ba to. Kasi kung purong utak to, ang dami nito. Pero feeling ko, yung mga puti-puti, parang yun lang yung utak eh.
Garlic.
Ah, I don't know, hindi ko alam eh. Lutuin lang natin maayos. So, kumukulo-kulo na siya. Ayan. So, I think pwede natin siyang timplahan ng toyo. Ayan, toyo. Konti lang. Ayan. Oh my God. Ayan.
Whether we are the vanity.
Timplahan natin.
Here's Jay and
Ano, may background music na ulit tayo. Meron na ulit banda. <laughs> Isa yan sa attraction dito. Meron libreng babanda. Ah, lutuin pa natin ng konti pa. Para lutong-luto siya, no? Wala siya masyadong amoy. Naamoy ko lang yung panggisa natin. I think okay na to. So, tikman na natin. Patayin ko na yung apoy. So, tikman na natin.
Just came in
Ayan. So, tayo ng plastic. Siyempre, nakapuso tayo. Puso rice. Dapat yan kinakamay. So, tikim tayo. Ayan.
West Virginia.
Yun o, puso. Puso rice. So, ang technique is sasawsaw mo siya dito. Ay, tama.
Life is all taller than the tree.
Ayan o. Tama yan.
Mountains.
Tapos, tikman natin.
Like a breeze in country roads. Take me home to the place.
Sarap siya.
Virginia.
Parang nga siyang gravy.
Mountain home.
Country road, to the water,
Lasang-lasa ko yung pinaggisahan ko. Tapos malinamnam. Basta hindi ko ma-explain, pero masarap siya.
teardrops in my eyes. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Home, take me home, country road.
Sarap. Sarap siya. Ayun o.
I hear a voice every morning now she calls me.
Sarap. Ang sarap niya.
The rain reminds me my home far away.
Para lang siyang gravy talaga. Pero ibang level yung linamnam.
Down the
Kuha tayo isa.
when she cries, at night, she doesn't sing that I can hear her.
Isa pang puso. Ayan o. So basically, sasawsaw mo lang yung puso dito. Ayan.
She cries.
Scoop ka ng gravy dyan, ng tuslob, buwa. Ayan o.
She feel inside.
Ayan o. Ayan, tapos kainin mo.
So I pray this time, 'cause I cry a little shy.
It's that. <laughs> Ayan o.
Ever I'm falling from that I should
So pag napunta kayo sa Cebu, try nyo rin to, Tuslob Buwa. Ang sarap, promise.
Yes,
Naisip ko, ano pa kaya yung pwedeng ipares dito sa Tuslob Buwa?
take me home
Maliban sa puso.
to the place.
Ah, comment mo nga sa baba. <laughs>
I need love, keeping love. Open
Pwede may plastic.